Yan mga lods, kakauwi ko lang dito sa Cavite. At ito yung mga tanim ko mga lods. Oh. Mga sili ko ay may mga bunga na. Pero itong isa, medyo walang bunga. Tapos nalalanta. Yan, kasi one week ko silang iniiwan dito mga lods. Bali, hindi sila nadiligan dahil wala nang magdidilig sa kanila. Pero et, at least ito may bunga pa. At ito naman yung iba kong sili. Ayan, sili yan. Bagong tanim din yan. Tapos ito. Ito to. Tumubo lang ito. May tinanim ako dito ng mga sili pa mga lods. Ayan. Ito, sibuyas yan. Ito bawang. Ayan. Tapos yung dalawa dito. Yung siling green yan, tinanim ko. Kaso hindi pa tumutubo. Yan. Ito rin mga sili rin yan.